Breaking! Kung isa ka sa mga senior citizens o kasalukuyang naghihintay ng iyong S S S pension, huwag mong palampasin ang pinakamainit na balita ngayong Nobyembre dalawang libo dalawampu't lima. Maraming retirees ang nagulat at natuwa sa bagong update na ito dahil ang second S S S batch ay paparating na sa P N B. At maraming senior citizens ang posibleng makatanggap ng halagang labing apat na libo limang daang piso sa kanilang accounts. Hindi lamang ito simpleng update. Ito ay napakahalagang impormasyon na makakaapekto sa iyong buwanang gastusin at financial planning. Kung gusto mong malaman kung paano mo ma-check kung pumasok na ang pera, ano ang mga hakbang para maklaim ito agad, at kung ano ang mga dapat mong malaman upang hindi mahuli sa release ng pensyon, manatili lamang sa video na ito. Maraming senior citizens ang sabik at nag-aalala sa kanilang pensions, lalo na sa kasalukuyang panahon kung saan maraming pagbabago sa ekonomiya at pamamahagi ng benefits. Ngayong Nobyembre, ipinapakita ng S S S ang kanilang commitment sa bawat retiree sa pamamagitan ng pagpapadala ng ikalawang batch ng pension sa P N B. Ang halagang labing apat na libo limang daang piso ay makakatulong sa maraming pamilya upang matugunan ang kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Ito ay hindi lamang tungkol sa pera. Ito ay tungkol sa kaginhawaan, seguridad at kapayapaan ng isip para sa bawat senior citizen na matagal nang naghihintay sa kanilang hard-earned benefits. Para sa mga hindi pamilyar sa proseso, narito ang simpleng paliwanag. Ang S S S ay may sistema kung saan regular na inirelease ang pensions sa mga senior citizens. Karaniwan, ito ay nakaschedule bawat buwan at may mga batch na ipinapadala depende sa account ng bawat miyembro. Ang ikalawang batch ngayong Nobyembre ay inaasahang makakarating sa mga bank accounts sa P N B at ang standard pension amount para sa karamihan ng senior citizens ay labing apat na libo limang daang piso. Napakahalaga na malaman ng bawat retiree ang tamang paraan ng pag-check ng kanilang account upang matiyak na hindi nila mamimiss ang kanilang pensyon. Maraming retirees ang nagtatanong kung paano nila malalaman kung pumasok na ang kanilang pera. Una, maaaring tingnan ang kanilang P N B online banking account o mobile banking app. Kung may nakalink na S S S account, agad mong makikita ang credit. Pangalawa, maaari ring tumawag sa S S S hotline upang makumpirma ang status ng iyong pension release. Kung mas gusto mo ng face-to-face na verification, pwede ring pumunta sa pinakamalapit na P N B branch.
Ang pinakamahalaga ay huwag magpanik kung hindi agad pumasok ang pera. Kadalasan, may konting delay lamang depende sa batch processing ng bangko at S S S. Hindi lamang ito simpleng pension release. May mga retirees na nakakatanggap rin ng iba pang adjustments o bonuses depende sa kanilang kontribusyon sa nakaraang taon. Ang S S S ay patuloy na nagtatrabaho upang masiguro na ang bawat senior citizen ay nabibigyan ng tamang halaga batay sa kanilang kontribusyon. Kaya mahalaga na i-check ang official announcements ng S S S upang maging updated sa anumang pagbabago, lalo na sa bagong guidelines na ipinatutupad ngayong dalawang libo dalawampu't lima. Ngayong Nobyembre, maraming retirees din ang nag-aalala sa mga scam na kumakalat online. May mga maling impormasyon na naglalayong lokohin ang mga senior citizens sa pamamagitan ng panloloko gamit ang kanilang personal na detalye. Dapat maging maingat at siguraduhin na ang impormasyon ay mula lamang sa opisyal na S S S at P N B channels. Ang tamang proseso ng pension release ay walang bayad at diretso sa iyong registered P N B account. Huwag matakot o padalos-dalos sa pagtugon sa anumang suspicious na mensahe o tawag. Para sa mga seniors na baguhan sa online banking, mahalaga na matutunan ang basic steps sa paggamit ng P N B mobile app. Sa pamamagitan nito, makikita agad ang iyong credit, makakapag-monitor ng balance, at maiwasan ang abala sa pagpunta sa branch. Kung may pamilya kang malapit, pwede mo ring hilingin ang tulong nila sa pag-check at pag-monitor ng iyong account upang masiguro na ligtas at maayos ang pagdating ng pensyon. Ang kaalaman sa tamang paggamit ng online banking ay nagbibigay ng kalayaan at kumpiyansa sa mga retirees na hawakan ang kanilang finances ng mas maayos. Mahalaga rin na malaman ang timing ng release. Karaniwan, nagsisimula ang S S S pension release sa unang bahagi ng buwan, ngunit depende sa batch schedule at bank processing, maaaring pumasok sa kalagitnaan o huling bahagi ng Nobyembre. Ang ikalawang S S S batch ay inaasahan na makakarating sa account sa P N B sa susunod na linggo ng Nobyembre, kaya dapat maging alerto sa pag-check ng notifications mula sa bangko o alert sa mobile app upang malaman kung pumasok na ang pera. Maraming senior citizens ang umaasa sa halagang labing apat na libo limang daang piso para sa kanilang buwanang gastusin. Ito ay malaking tulong para sa mga basic needs tulad ng pagkain, gamot, kuryente, tubig, at iba pang utilities. Ang tamang impormasyon tungkol sa pension release ay mahalaga upang maiwasan ang pag-aalala at stress. Kung alam mo ang tamang schedule at proseso, mas madali mong ma-manage ang iyong finances at makakapagplano para sa iba pang gastusin ngayong buwan. Bukod sa personal na benepisyo, ang pension release na ito ay may positibong epekto rin sa ekonomiya. Kapag maraming senior citizens ang may access sa kanilang pensions, mas maraming pondo ang umiikot sa lokal na komunidad. Bumibili ang mga retirees ng pagkain, gamot, at iba pang pangangailangan sa palengke, grocery at botika na nakakatulong sa maliit at medium-sized businesses sa bansa. Sa ganitong paraan, ang simpleng pension release ay may ripple effect na nakakatulong sa buong ekonomiya at komunidad. Hindi rin dapat kalimutan ng bawat retiree na i-verify ang kanilang S S S records. May mga pagkakataon na may discrepancy sa kontribusyon o personal information at maaaring makaapekto ito sa tamang computation ng pensyon. Maaaring i-update ang impormasyon sa pamamagitan ng S S S online portal o personal na pagpunta sa branch upang masiguro na walang delay sa release ng pensyon. Ang proactive na pag-check at pag-update ng data ay makakatulong upang maiwasan ang problema sa hinaharap. Para sa mga seniors na nakatira sa malalayong lugar, mahalagang malaman na may mga paraan upang i-claim ang pensyon kahit hindi agad nakakapunta sa branch. Ang paggamit ng mobile banking, remittance centers, o authorized representatives ay ilan lamang sa mga solusyon upang masiguro na matatanggap mo ang iyong pensyon nang walang abala. Ang pagiging handa at may tamang impormasyon ay susi upang masulit ang benepisyo ng pension release. Kung ikaw ay isa sa mga senior citizens na nakatanggap na ng notification mula sa P N B tungkol sa ikalawang S S S batch, huwag mag-atubiling i-check ang iyong account. Ang labing apat na libo limang daang piso ay isang malaking halaga na makakatulong sa iyong pang-araw-araw na gastusin at nagbibigay ng kapanatagan sa iyong financial stability. Sa mga hindi pa nakakatanggap ng notification, patuloy na i-monitor ang iyong account at S S S announcements. Ang pagiging handa at alerto ay susi upang masulit ang benepisyo ng pension release. Ngayon, maraming retirees ang nagtatanong kung paano mapapabilis ang proseso kung may delay sa pagpasok ng kanilang pera. Una, siguraduhin na tama ang account number na nakalink sa S S S.
Pangalawa, i-check ang P N B alerts at transaction history araw-araw upang malaman kung may paggalaw sa account. Pangatlo, kung may nakitang discrepancy, agad na makipag-ugnayan sa S S S o sa bangko. Ang proactive na hakbang ay makakatulong upang maiwasan ang unnecessary stress at delay sa pag-claim ng pensyon. Isa pang mahalagang aspeto ay ang financial planning ng bawat retiree. Ang labing apat na libo at limang daang piso ay hindi lamang dapat ituring bilang pera na gagastusin agad. Maaari rin itong hatiin para sa iba't ibang pangangailangan. Bahagi para sa pagkain, bahagi para sa gamot, at bahagi para sa emergencies o savings. Ang tamang pagpaplano ay nagbibigay ng seguridad at katiyakan sa buwanang gastusin at maaaring makatulong upang maiwasan ang financial stress sa susunod na buwan. Bukod dito, ang pension release ngayong Nobyembre ay nagbibigay rin ng pagkakataon sa mga senior citizens na makapag-invest sa maliit na negosyo o emergency fund. Kahit maliit na bahagi ng labing apat na libo limang daang piso ay maaaring makatulong sa pagtayo ng isang sideline o sa pagtugon sa hindi inaasahang gastusin. Ang tamang paggamit ng pensyon ay hindi lamang nagtatapos sa kasalukuyang pangangailangan, kundi nag-aambag din sa mas maayos na buhay sa hinaharap. Sa kabuuan, ang bagong pension update ngayong Nobyembre dalawang libo dalawampu't lima ay isang malaking tulong para sa lahat ng senior citizens. Ang labing apat na libo limang daang piso na ipapadala sa ikalawang S S S batch sa P N B ay makakatulong hindi lamang sa mga retirees, kundi pati na rin sa kanilang pamilya at komunidad. Ang tamang kaalaman sa proseso, pag-monitor ng account, at pagiging maingat sa scams ay mahalaga upang masiguro na maayos at ligtas ang pag-claim ng pensyon. Ngayong may malinaw na impormasyon, mas maayos nang makakapaghanda ang bawat retiree sa kanilang financial planning ngayong Nobyembre. Huwag kalimutan na i-check ang iyong P N B account, sundan ang official S S S updates, at maging alerto sa anumang pagbabago. Ang labing apat na libo limang daang piso pension shock ay hindi lamang balita. Ito ay isang pagkakataon para sa bawat senior citizen na maranasan ang kaginhawaan at seguridad sa kanilang finances. Sa wakas, ang mensahe sa lahat ng senior citizens ay malinaw. Maging handa, maging alerto, at i-monitor ang iyong pensyon upang masulit ang bawat pisong matatanggap mo ngayong Nobyembre dalawang libo dalawampu't lima. Ang bawat hakbang na gagawin mo ngayon ay magbibigay ng kapanatagan at siguradong financial support para sa iyo at sa iyong pamilya. Ito ang panahon para tamasahin ang benefits na matagal mong hinihintay at masigurado ang isang mas maayos na buhay sa senior years mo.